Nabuluno. Kinuha na si Mother! Hi, mga kalugit! Good morning, good afternoon, good evening kung saan. So, birthday ng aking tatay. So, ayan. Gwapa akong mother, oh! Ah! Perfect kayo! So, ang ulam namin, ayan. Ano ni gani mang, oh?
Calderitas.
Calderitas na may singsing. Oh, calderitas na puro laman.
Apritada.
Afritada na maitim na brown. Tapos, ang pinakamasarap, mga kalugit, humba. Ama! <laughs> Ay, kalami.
Lauya.
Lauya sa mga Ilonggo nga may langka, nga puro langka ang mga kinabuhi sa mga tao. Ay, Diyos ko, lami kayo. Ay, Diyos ko, sumakadami jud ako rice kini karong adlaw, sukaon ta ninyo. Gay ko kanon, baby, please. So ayan, nagpakuha ako ng rice sa aking baby loves. Ay, ang kamera natakpan mo, my dear. Don't touch my birdie, don't touch because I'm still virgin. Okay na na yan, baby. Thank you so much, baby. I love you so much. Ayan. Love mo ko, baby. Ha? Oh, sad.
<laughs>
So, kain tayo mga kalugit, oh. Oh, kalamian ni, uy, oh. Uy. Hmm? Mm. Alam sa humba, baby. Mm. Mm. Nagpalit yun pa sila kayo.
Ano humba ito?
Humba. Mm. Alam mo? Mm.
Masarap.
Sarap.
Ikaw nagluto lahat?
Mm. Mm.
Ikaw nagluto lahat, ha?
Ano yung mother? Huh?
Ha? Ikaw nagluto lahat? Masarap.
Yeah.
Hello, may humba.
Hmm? Mm.
Masarap.
Humba, my God, kalami. Hmm? Hmm? Sarap.
Humba. Maula.
Mang tubig, mang biya. Nabuluno. Kinuha na si Mother!
Gamay na kay bugwa.
Dagdagan.
Magbalon ka tubig para hindi ka madunlan.
Thank you so much, mother. I love you. Mm.
Nan, birahay kaon.
Mm.
Hinay lang kaon ay basta madunlan ka. Ay, oh.
Langka, oh. Mm.
Masarap, tita.
Yeah.
Sarap. Ang humba.
Mm.
Ay, putar.
Kaon ka, oh.
Hindi ko.
Hindi ka makaon?
Kaon do ko. Putar. Kinamot to. Igo pa lang sabaw na.
Umagin, no? So, umagin.
Sarap. Mm.
Iba man sa banwa ang luto, no?
<laughs>
Iba man ang luto sa banwa, no?
Mas masarap yung province talaga na luto eh.
Bisan ano lang, ano.
Sarap yung province.
Wala, abi, nagisa ang ano, ang mga lamas. Uri, ginaano, anay. Di ba kagabiin ang ano?
Mm.
Bibi, hawakan na, bibi.
Ginaluto-luto, gid siya, anay.
Ito na.
Ah, tita.
Kita mo dito, ho.
Mm. Lamas is,
Tapos urihi lang ang lamas.
ah,
Wala din
Ihalo-halo.
okay.
nag-isang.
Ano ginagawa? Ano ginagawa?
Mga lamas, bombay, amo, sibuyas, tapos mga
Huli na nilagay.
Mm.
kitsop, mga tuyo. Pinya, gid abi.
Ano niluto mo dito, tita?
Ato gi bakata balayan nga, ano ha, atong dilata nga pinya haw.
Oo. Mm. Mm. Saan hinalo?
Nara mo to ginasabaw.
Ah, okay.
Kag Sprite, ari Sprite niyo.
Oo. Namit sa?
Nan. Tanan man ni Sprite.
Sarap yung ba?
Ari Sprite man na tanan no.
Mas eto, ano to siya?
Ari Sprite man na oh.
Hindi ko pwede mag-steady sa bukid.
Muna ang lasa ng Sprite.
Baba.
Kaldereta to, tita.
Baba, di ba? Mga bula-bula.
<laughs> Kaya nga.
Yellow.
Ang sarap.
Gamay tayo mong pustiso, Jai. Imong pustiso. <laughs> Habang ka na.
<laughs> Hello. Sige lang, wala kayo, hindi ko kasama pustiso kay do bala. Hindi ako kaikit kay karne ko ang pustiso. Masakit. Nan.
Ba.
Ang sarap. Ano to?
Humba namit na. Unod.
Ba.
Ano ba?
Tamis ya nang do gagaw ang asim no.
Mm-mm.
Naagaw ang sinigang.
Tsaka sarap.
Atong sabaw, dala, dala. Ano, man birthday, malagaw mo tayo. Sa bukid, sa Margos.
Oo, namit ko. Tapos ay.
Sarap. Sarap, baby.
Hindi na kaya talaga.
Sarap.
Hmm.
Yes,
Hmm.
ba, may love life kayo? Ba, wala. <laughs> Kasi di ka sumagod ako sa dugar naman din.
Yeah! Dali anay. Agto niya anay.
Control your mouth.
Agto niya anay to dali. Tapos ko doon.
Dali ah, kay kapagita sa inyo.
Sino?
Kasi nanay. Sige, nanay.
Sarap. Ito ko sabaw.
Sarap.
<clears throat> Excuse me, nag-utot lang ko. Kain. Nabigay ko na kaon mga kalugit diri sa ano sa among lugar. Dami din nala ko. Doon sa Davao. Bukas ay uwi lang.
Alright. Pagod. Hindi pa bukas agad.
Miyerkules eh. Hindi pwede magtagal.
Saan tayo punta bukas? Sa may, ano, falls.
Sarap. Mm. Bibi oh, baboy. Bakit?
So, kami na. Okay na ako.
Bakit?
Siguro kami. Okay na ako dito.
Tikman mo. Sarap to. Mm. Sarap. Mm. Lauyan. Kaon na kalaki. Wala ka nag-greet tatay birthday.
Mamaya pa.
Itong sobra.
Ma'am, morning pride, ma'am.
Sarap no. Ayan.